Magandang umaga po, Ginoong Dadang.
Magandang umaga din.
Magandang umaga po, mga kaklase. Magandang umaga din! Ako po pala si Johanna. Ang pamagat ng kwento ay Ang Tatlong Magkakapatid. May isang ang pangalan niya si Bila. Isang one eye at two, three eye. At isa naman ay one eye. At isa ay si two eye. Nung una, si three eyes at si one eyes ay pinagalitan nila si two eyes. At pumunta si Two Eyes sa kwarto at umiiyak tungkol sa kanyang mga kapatid. At may isang langgam na pumunta dun sa kanyang kwarto. Sunod na po. At binigyan ito ng pagkain. Pumunta si Two Eyes sa kanyang sala at kumuha ito ng maraming pagkain. Bumalik naman din siya sa loob ng kanyang kwarto at binigay ito ng pagkain. Mas pagalitan ito ni One Eye at Third Eye. Nung isang gabi yon, may prinsipe na nagsabi na may party dun. At tapos sila, nalaman ito ni Two Eye. Ng tatlong magkakapatid, nagsukat sila ng mga damit. At isa, si Two Eye ay nakahimo ng pinakatsadang damit. At
Nakagawa ng magandang damit.
nakagawa ng makagandang damit. At si One Eye ay palaging hindi gusto ang mga damit. At si Third Eye din. Nung si One Eye at si Third Eye, Inigisi niya ang mga damit ni Two-Eye at umiyak si Two-Eye. Pumunta ito sa labas at nag-iyak-iyak. May isang fairy na binigay ito ng pagkakataon at binigay ito ang kanyang damit na gisi at binalik ito sa dati. At ang isang pumpkin, hinimo ito ng para sakyan. At pumunta na doon si Two-Eye. Nakauna pa sila One Eye at Third Eye. At may isang prinsipe na nagtula tungkol sa kay kagandahan nito. At isinama ito sa pagsayaw. Nung malapit na mag-12, lumabas si Two-Eye at nabilin ito ang kanyang sandal. Nabilin ito ang kanyang sandal. Tapos, hinahanap-hanap pa rin ni Prinsipe ang kanyang at ay hinahanap pa rin sa prinsipe siya. Ang prinsipe pinatawag ang mga kasama at mga silingan niya. Nang ipasinuko niya ang kanyang sandal. Niya ang kanyang sandal. At ito, si One Eye, hindi niya maibulog. At si Third Eye, pumunta sa bahay sila ang prinsipe at sinabi, may sinukurin niyo ba ito? At lumabas si Two Eye, sinukod niya at nisukod niya.
Natutunan ko. Natutunan ko.
Natutunan ko na huwag mag-away sa magkakapatid at huwag magsinsinungaling.
Okay, palakpakan natin si Johanna.